Luto tayo ng tahong. Lagyan ng mantika. Pagsirit niyan. Ah! Nandito na ang batang makulit! Okay. Ayan na. Sinasahag na natin ang ating pabango. Hintayin mo lang bumango. Sabay ihulog mo na yung tahong. Tapos sabawan mo. Igop abaw. Malaki. Pagka ganyang mabango na, hulog mo na yung tahong. Lagay na natin yung tahong. Ayan. Kukulo yata. Nabili lang po namin to sa fish market in 25 dirhams. Ayan. Tanggal na yung laman ng isa. Sobrang sa hugas ko kanina. Sarap. Okay. Tapos, halu-haluin mo lang ng konti. Haluin mo lang ng konti yan. Tapos, lalagyan mo na ng paminta yan. Yan. Yung paminta, dinurog ko yung paminta para sure na paminta yung laman. Halu-haluin lang natin ng ganyan. Tapos, lalagyan na natin ng hot water. Hot water na yung lalagay natin para sure yung mabilis kumulo. Okay na yan. Isang hot water lang. Dagdagan natin tubig konti. Yan, dagdagan natin tubig. Papakuluan lang natin yan. Mga 3 to 5 minutes yan, kukulo. Balikan natin. Okay, kumukulo na. Lagyan na natin ng asin. Timplahan na natin ng asin. Asin. Sarap. Bango.
Okay, lagyan na natin siya ng asin. Dapat wag maparami para hindi maalat. Ganyan lang. Okay na yan. Haluin natin. Yan. Tapos, lalagay na natin yung ating spring onion. Let's give our spring onion. Yan yung ating spring onion. Yan ang magpapabango. Yan. Tapos, takloban na natin. Pagkulo niyan, ready na yan to eat. Tingnan natin. Wow! Tikman natin ang sabaw. Oh my God, sarap. Ready to serve na.